Danlog di ay.
Ay, kabaw. Wala, danlog kay kung tsinilas.
Ari lang, ari lang ka. Bang!
Uy, layo kaayo, uy.
Ha? Layo di ay. Mukuyog pa ka na ka?
<laughs> Layo kaayo, gang.
Gani, ari lang ko.
Nga among cellphone.
Ako da.
Nga among sudlanan.
Oy, problema bulsa.
Nga karon pagbitbit nimo.
Oy, problema kay pa, pamuhunong man ko dire nya ako apong pakuan. Eh ipabitbit nimo. Balik lang ah. Okay guys, apas ta nila ni Papang. Kay maghakot og yut, ah, yuta. Kahoy de para isugnod. Asa naman to sila? Yeah. Ay kanang bukira guys. So kanang makita sa na Calatrava na na siya. Asa to sila? Uy, uy. Di man to sila patubang na. Uy guys, wala na ko na sila nakita sila ni Papang og si Tamtam. Murag wala may agi nila dire. Balik ta guys. Di ni maayo da. Balik ta talang. Ah, talang tani talang. Winaswasa na na siya da guys. Kadiha dapita lugar niya kana siya. Mao na Calatrava na na nga bukid minsaka. Ang likod ana. Ana balik ta. Eh, eh di, di naman wa na may agianan. Naguro anay. Arita liko pawala. Mo ni likod balay ni Tatay Idi. Tay gaw kabong ga kuan gasugba og baboy. Gang! Wa ko hindayon. Wa ko kadumdum. Wa sangko ka to, wa na may dan. Balik lang ko karon na lang pag kuan ba? Pagbalik nila mo pag sa kuyog nako. Oh.
Ha? Asa? Den. Karon lang ako magpaniud to. Ay, karga na ron. Kani nga kahoy oh.
Hmm.
Kani?
Nana di na kay laka ni kuno.
Di na? Ay lata na gang, di na ni musiga.